Where do you go? Where do you stay? I've made up my mind that I will never regret.
So good morning mga ka-idol Kaluwa, andito naman tayo ngayon sa aking garden. So siyempre, bago ang lahat, nais ko munang ipasalamatan sa inyo dahil sa suporta nyo araw-araw ko na video at lagi kayong nanonood sa aking bawat upload. So ito nga pala, nais ko ipakita sa inyo itong aking bagong tanim na talong. Ito dahil sa panggabi ang duty ko, kaya ngayong umaga ito kita nyo naman madilim pa halos. Pero nandito na ako sa garden ko dahil gusto ko matapos sa pagtatanim ko. Ito nga pala yung punla ko kung napapansin nyo. Itong punla ko na ito mga ka-idol na nakikita nyo ay nasa fifteen days nito. Kaya kailangan ko na mailipat sa aking plating. At ito naman mga kaluwa, nakikita nyo na binubungkal ko. Ito yung mga tinanim ko dati na hindi na tumuloy pagtubo. Kaya kung napapansin nyo mo, ay may mga tusok na po yan. Kaya ito ay lalagyan ko ulit sa panibagong tanim. Kaya naman ito panoorin nyo mga ka-idol dahil mayroon akong bagong ilalagay dito sa tinanim ko dati na hindi tumuloy. Kaya kailangan ko lagyan ulit para magsabay-sabay ang paglaki niya.
Where do you stand? I've made up my mind that I will never regret. A lesson for me and a lesson to you. Girl, I made up my mind that I will never regret your love.
Ya, ku nikmati kesendirian ini tanpamu. Di dalam lamunan rindu berkunjung sebagai tamu dan kembali membawa diri.
Ayan, napapansin nyo mga ka-idol, mayroon tusok na kawayan yan. Dahil yan ay palatandaan na tinaniman ko na yan dati, kaso hindi nga lang tumuloy paglaki. Kaya ito naman, nagkaroon ako ulit ng pagkakataon, kinuha ko ulit yung bago at tinaniman ko para naman mag-continue at tuloy-tuloy ang paglaki niya at sabay-sabay silang mamunga. Nagtanim tayo mga ka-idol ng umaga-umaga dahil wala pang init. Ayan, tinanim ko yung talong dahil kailangan na ilipat. At paano baka balang araw meron tayong ma-harvest. Ayan. Yan nga pala ang ampalaya ko mga kaluwa. Ayan o. Oh, kanina lang din to. Nauna lang siya sa tanim ko kanina na talong. Ayan. Oh, ito pinagtanggalan ko oh, ng punla. So ayan siya oh. Oh, malaki na ito. Hindi ko na to inano, tinanggal. Diyan na yan. Pagagapain ko na yan dyan. Ayan, ayan po. Mga bago lang tanim yan. Ito yung kanina. Nakita nyo. Yan yung kanina.
Ito, dati ko na itong tinanim. Kaya kung napapansin nyo mga kaluwa, ayan o, na ganyan na siya. Kasi nung time na nagpang-araw ang duty ko, hindi ko siya naasikaso. Kaya nakikita nyo naman, sana hindi magiging bansot yung pagtubo niya. Ito, ito yung tanim ko ngayon bago. Ayan o. Yung bago kong mga tanim ngayon. Ayan. Siguro naman sa loob ng isang linggo, maganda ng tubo niyan. At maalagaan ko na ito mga kaluwa. Ayan o. Yan yung mga bago kong tanim ngayon lang. So ayan, tapos na ako magtanim ng talong mga ka-idol. So ngayon, papakain muna tayo ng manok. Pakain na naman natin ang mga manok dahil kanina pa sila nag-antay. Siyempre, inuna ko muna ang magtanim ng gulay kasi wala pang init. So kung papansin nyo, ayan o, meron na tayo nung lumabas na siyaring araw. So ito, pakakainin ko na ang aking mga manok, mga kaluwa. Ito, tingnan nyo kung gaano karami yung manok ko. Ayan, andito na naman tayo mga ka-idol kaluwa dahil tapos na tayo sa paggagarden. Ito, maliwanag naman na at kailangan ko na ipakainin dito ang aking mga alaga. At siyempre ito, nakikita nyo naman na marami tayong maliliit dito. At meron na rin tayong malaki. Ito ang aking mga alaga dito mga ka-idol. Kaya shout out sa mga mahilig din dyan. So paano mga ka-idol? So ayan. Ako naman ngayon ang kakain mga kaluwa. Kakape muna tayo. So, yan. Kape tayo mga kaluwa. <laughs>
Hello, good morning yan. Ulam namin mamaya.
Ayan. Ulam namin mamaya ito. Ah, kita nyo?
Yan.
Ayan.
Dinengdeng, mamaya. Sarap ito. Abangan nyo mamaya pagluluto ko mamaya ito.
Yan, abangan nyo. Ganyan ang buhay dito sa province mga kaluwa. Pagkatapos magtanim o pagkatapos mag-duty, kasi panggabi ang duty ko bilang security, nagtanim tayo ng talong para meron tayong maani balang araw. So ayan, pinakain ko yung aking mga alaga. At ngayon ako naman, kape. Wala nga lang tayong tinapay kasi hindi uso ang tinapay dito or pandesal.
So ayan, meron tayong ulam mamaya. Yung bunga ng malunggay. Shoutout sa mga mahilig sa bunga ng malunggay mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, thank you nga sa inyo, thank you nga pala sa inyong panonood at yun lang muna ang aking maipakita sa inyo na content ko. Dahil marami pa tayong gagawin mga kaluwa. Kulang lang ako sa cameraman kaya hindi ko masyado maitutok sa, sa inyo or maipakita sa inyo ang lahat ng ginagawa ko minsan. Idol, thank you nga pala sa inyong panonood at pakishare naman ng video kung nagustuhan nyo.